Byahe pa more. Byahe pa more. While supply last. <laughs> So maayong buntag, maayong gabii dyan sa Pilipinas and all over the world. Thank you for tuning in this program natin, The Kariton Guy, no? So, sino yung para sa katotohanan? Sino yung para sa bayan? Dito tayo, guys. Okay? So, that is our discussion. Biruin nyo, guys. In 1 year, the same country, the same year. Galing lang dito eh. We don't question, ha? We don't question. Kasi nga, we don't question sana kung within the span of 6 years, ano yung mga ano niya, ano yung mga, yeah, with regards to the biyahe-biyahe, okay lang. No, no question. Kung kahit makabalik siya dito, pero hindi naman pwede yung in 1 year, eh, kadalawang beses. And only in the US. Kaya nga eh, sa title natin eh, while supply last, lubos-lubusin nyo na. Hindi yan pera nila. It's coming from taxpayers' money. Sa atin, in short. Yung kongreso nga natin eh, yung mga mambabatas natin eh, yung sa Senado, the question, the budgeting, lahat-lahat. Pero ito, do they question yung mga biyahe-biyahe niya? Kini-question ba nila? Bakit? No? Kailangan babalik dito twice. Nakailang biyahe na siya, guys. On a different country. Si President Duterte nga eh, in the span of 6 years, inimbita pa siya ni <laughs> Trump. No? Pero ayaw niya. And it is his decision.
Kasi nga, ano, ang gusto ni President Duterte is wala sana siyang papanigan. At for how many years? For how many years? We, lalo na sa atin, Pilipinas, we rely, no, on the Western countries. Bakit solusyon ba yung ano? Yung mga rolling-rolling yan, solusyon ba ang other countries? Parang maidepensa tayo? What is Philippines compared to China, no, guys? But instead, no, on making mga decisions, especially with regards to the conflict, why is it na ano na lang, kaibiganin natin? Kasi nga, ito yung mas malapit sa atin eh. Magkadikit lang yung ano natin, ang pagitan lang nila is <laughs> si dagat lang. Why not? No? Kasi nga, ano, pride. Wala tayong kalaban-laban eh. And this is, nakuha ko yung the way of thinking ni President Duterte. Na instead of asking other countries, powerful countries, the same with China, bakit hindi na lang i-approach natin yung mas malapit? Yung Oriental. No? Kita mo yung mga Pilipino. Tingnan nyo yun, guys. Meron ba tayong lahing mga Caucasian? Lahat-lahat.
Mga Malayan rice tayo. At tutuusin, mga lolo natin, kaninunuan natin, are what? May blood na Eastern. Coming from the China, lahat-lahat. Bakit hindi na lang yan ang unahin natin, no? And we come up on a good solution. Do you think hihingi tayo ng suporta, panlaban dito sa US or on the neighboring Western countries, sa Europe, lahat ng mga ano nila <laughs> ibibigay sa atin without any exchange or something? At dyan tayo nagkakamali, guys. Na instead, ba yung move ni President Duterte, we have a good relation, we have a good trade, ino-open na sa China, no? Yung mga agricultural products sa atin. Hindi lang yan. Alliance on the businesses sectors, mga OFW. Bakit hindi na lang yan ang unahin natin, no? Instead of claiming na sa atin to, tapos wala naman tayong ano eh, wala tayong laban-laban. We base on yung arbitral ruling. Pero ang China, meron din sila. Yung old nila na mapa. They claim that. So walang solusyon talaga, guys, no? And it only creates conflict. Tapos paano tayo kasi, di ba? Meron na tayong ina-approach. Pero hindi yan ang discussion na to. Iano ko lang yan, guys, ha. Ano yung purpose? Bakit bumalik itong si BBM dito sa US? In one country? Twice? Bakit? Hindi na lang ba? Ha? Hindi na lang ba <laughs> ma-arrange in one settings yung pagpunta niya dito?
Kaya nga eh, lubos-lubusin na nila. Kasi on the past how many years, meron silang kaso dito eh. And that's the real fact. Ngayon, of course, as president, meron siyang exemption if you are a leader of the country, no? Kaya siguro, they have enjoyed. And in fact, yung sa kaso nila, meron sila mga properties dito. I don't know what's behind. Ano yung pagpabalik-balik nila dito. Sige, kaya nga, sige, you go ahead. Lubos-lubusin na nila. No? Hindi pa naibigay, hindi pa naipakita kung ano yung, kasi pagbiyahe mo, not only visiting your kababayan, but also you discuss kung ano yung mga masasabi nating return of investment. Kasi yung pagbiyahe mo, hindi mo sariling pera yan eh. So dapat sana, di ba? They also give us yung sumada kung ano na nangyari, yung sa first niya na biyahe. Ganito pa rin ba? Walang maipapakita. The same thing with the Kongreso natin. Wala sila naipakita, no? You ask the audit, ang ngayon hinoon, iniipit na yung nagtatanong. And this is the new form of democracy. Kayo guys, depende na sa inyo, no? No? Kung makatarungan pagpunta niya dito, and he promoting yung MAHARLIKA Funds. MAHARLIKA Funds? Hindi mo nga makontrol-control yung <laughs> mga Mambabatas sa atin. Wala kang ngang comment, wala kang ngang salita sa hiling ng bayan, di ba? Nasaan na yung pera namin? At least maipakita man lang ninyo kung saan nilagay, kung paano, at sino yung mga tao na makinabang yan. Baka makinabang lang yan yung mga kasamahan nyo ng mga <laughs> oligarko, kasamahan nyo ng mga <laughs> Wala tayo nakikita, guys. Nakikita natin puro biyahe-biyahe, puro pledges. Bakit nabubuhay na lang ba yung tao sa pledges? And this is what we expect in our country. At ito yun. He claimed he's very proud sa amin dito kasi daw ganito, ganito. Hindi man lang niya naitanong. Kami ba proud ba sa nangyari sa gobyerno ngayon? Proud ba kami na hindi man lang niya nabigyan ng sumada? Ano nang yung nangyari on his first visit? Meron na bang return of investment, ROI? Napakinabangan na ba ng mga tao yung primero o yung first na biyahe niya? Wala. And right now, no, itong si yung sa China, tapos itong si Biden, aywan ko lang guys ha, yung nag-ano niya, yung Vice President eh. <laughs> Kasi nga dyan dito, no, this is how this kind of government, sarili lang yun, no? Pero hindi tayo mapatahimik, you know? They wanted to try, they wanted to eliminate si President Duterte. Pero tayo, hindi tayo tatahimik, guys. No? Yun nga ang numero nila na supporter eh. Itong si Maharlika, sukang-suka. Huh? At ngayon, mga anomalya, kanyang isinisiwalat. Pero ito mga mababatas natin, wala. They are busy. No? Wala silang pakialam. Sa kanila, kung ano yung batas, paano yung mga batas na <laughs> wala. Dapat bigyan ng pansin, bigyan ng ano, kung ano yung mga anomalya.
At least ma-exercise yung mga batas kung ano, paano ma-apply. Kung meron bang linalabag sa mga transaction, left and right. Pero ito mga babatas natin, wala, inutil eh. What do you expect from our government? Pero tayo guys, no? Lalaban tayo, no? Kasi ngayon, itong <laughs> mga kaliwang grupo, tahimik na rin kasi busog na rin. And they're trying to eliminate sino? President Duterte. Kasi during his term, maraming kasamahan nagsibabaan, di ba? And now, tahimik sila. Kasi we have a weak government. At iyan ang gusto nila. Kasi yung network nila mapalago. Ito yun guys. Question lang namin sa presidente, isang on the same year, pabalik-balik the same country. Okay lang siguro, siya lang at asawa niya. Buong entourage yan eh. Kasama pa yung mga ensaymada vloggers siguro. <laughs> Yes, you are very proud of us. Pero yung ginagawa namin dito is para sa bayan namin. Pero kami, you ask us. Itanong mo yung <laughs> numero unong loyalista. Bakit ngayon very critics na sa inyo? At ito yun guys. We don't question, no? Kung in his 6 years, kung aabot ng 6 years, siguro, baka linubos-lubos na. Kaya nga, while supply last, yung last ano mo, last ano mo na lang, last inventory mo na lang, eh. Lubos-lubusan mo na. <laughs> I don't know, man. Again, meron silang immunity. Kasi meron silang kaso dito sa US. Kaya nga eh, lumilisan sila eh. Balik sa Pilipinas.
Di ba, pumunta sila dito during the People Power. Pero may mga kaso-kaso eh. May mga paglabag sa batas. Lalo na in terms of during sa term ng kanyang ama, na may mga asset-asset, mga hidden asset. Pinipress nila yung ano nila, pinipress dito yung ano nila, yung asset nila. Kaya nga eh, nakabalik yan sila sa Pinas. Kung hindi na yan na presidente, wala. Pag pupunta yan dito, ditso yan sila ano. Ngayon, na presidente, kaya nga, baka, linulubos-lubos. While supply last. At ito yon. Okay lang kung meron silang maipakita, sumada, kumusta naman yung first biyahe mo? Wala eh. Tignan nyo yung bayan natin ngayon. Walang pakialam. Di ba? Nakuhaan na yung kay Sara na budget sana, and you know, her intention para sana sa mga kabataan, wala eh. Walang imik sila, no? And based sa survey ha, yung education system natin ngayon, oy, we are way behind among the neighboring ASEAN countries. Tingnan nyo, i-research nyo. Biruin nyo, di ba? Tayo lang yung ano, in Asia, na English speaking yung tinuturo sa school, second language. Pero way behind tayo. Kasi nga, yan magaling tayo. Puro biyahe-biyahe, walang mga pakialam guys. Ito mga mababatas natin. Mga batas na wala. Basta lang maipasa. Why is it not we exercise those law to take effect? Maraming mga anomalya eh. Bakit hindi natin simulan dyan?
Bakit maghahanap pa tayo? No? Simulan muna natin. Kilatisin natin. I-apply natin yung batas. No? If meron mga violations on everything. Wala. Senate hearing. Mga <laughs> I'm not saying masama yan ha. Pero sa kayrami ng batas natin, yung iba nga eh. Di ba? Hindi nila alam na, uy, existing pala yan. And this is how our country operates sa ngayon. At buti na lang, yung sinundan sa ngayon na administrasyon, at least meron tayong modelo, and that is why we have to fight. 'Di ba? Pag ano na tayo eh. And now, hayaan lang natin. It's not for us eh. No? Matanda na tayo. At least man lang sa next generation natin. See guys, yan ang discussion natin ha. Sa for today, while supply last, biyahe pa more. Kariton Guy here in the heart of USA og amping sa kanunay.